Um, ewan ko kasi ano yun, wala na akong pag-asa eh. Hanggang pangarap ko na rin kasi ano, hindi ko alam kasi ano, nahirapan kasi ako sa school. Kung andito lang sana si Papa mo, suportahan kami sana sa pag-aaral namin, sa mga pangailangan namin.
Okay lang yan. Hindi naman yan. Nandiyan na baga sila Kuya Rab para magtulong sa inyo.
Shoutout Kuya Dambo!
Uy, Kuya Dambo!
Ah, hello, Kuya Dambo. Where's Kuya Dambo?
Kuya Dambo.
Kuya Dambo, shoutout sa'yo.
Kuya Dambo, shoutout!
Edwin parang nawalan na ng pag-asa. At may pinapangarap si Edwin na parang hanggang sa pangarap niya lang daw ito. Ano kaya itong pinagdadaanan ni Edwin mga kalingap na nagpapahina ng loob niya? Sabay-sabay po nating alamin ang lahat ng ito sa video na ito at bibigyan ng reaksyon. Nang makita nga ni Edwin muli si Pau ay sobrang saya nga niya, na si Pau nga daw ang isa sa nagpapalakas ng loob niya na magpatuloy sa mga pangarap niya sa buhay. At nasabi nga din ni Edwin dito, mga ka-Edpau na, iingatan at mamahalin nga daw niya si Pau. Kumbaga mahal na mahal na po talaga ni Edwin si Pau. Sobrang nakakakilig po talaga ang mga naging eksena ng Edpau dito mga kalingap. Bago po ang lahat mga kalingap mga ka-Edpau ay shoutout ko po muna ang ama at founder ng Kalingap, Kuya Val Santos Matubang, at syempre din po Ate Edna Vlogs, Idol Kalingap Rab at Ma'am Jackie Tapia Matubang. Pati na rin po sa lahat ng charity vloggers, Kalingap Reactors, especially na po ang Karepa. Patuloy po nating suportahan mga Kalingap mga ka-Edpau ang programa ng Team Kalingap sa walang sawang pagtulong nila sa ating mga kababayan. Edwin at Pau muli ngang nagkita at ito nga ang nakakakilig na pangyayari ito po.
Sama ko pala si Pau.
Hi.
Ay, Pao. Ay, Pao.
<laughs> Kamusta ka?
Okay lang. Ikaw?
Ang ganyan yung boses mo.
Ano, may ubo ako?
Ah, bakit? Nagkasakit ka?
Oo, nagkasakit ako kasi ano, tagal kasi hindi kita nakita. <laughs>
Love not. <laughs>
Um, masaya lang ako ngayon kasi ano, nakita na tayo kasi ano, tagal natin hindi nakita rin kasi busy ka rin sa school.
Mm.
Ah, thank you nga pala, ano, pa, kasi anong nakaraan, ano, tulungan mo ako dun sa math, ano. Di, di naman ako gagalingan sa math, sakto lang.
Ah, <laughs> parehas lang tayo pero <laughs> syempre pag nagtulungan, tama yun.
<laughs>
Baka di ka man bumagsak nung tinulungan kita.
Ay, hindi naman.
<laughs> Buti naman.
<laughs> Pasa-pasa yun.
Buti naman.
Sa totoo lang, bagsak talaga ako. Bagsak ako sa'yo.
<laughs>
Napabirong sabi nga ni Edwin dito, mga ka-Edpau na! Nagkasakit nga daw siya dahil matagal niyang di nakita si Pau, na love not nga daw siya. Oh my J!
Nakakakilig naman kayo, Ed Pau. Grabe! Sobrang saya nga ni Edwin dito kasi muli niyang nakita si Pau. Parang nahulog na po talaga si Edwin mga kalingap kay Pau. Ano sa tingin niyo mga kalingap mga ka-Ed Pau? Not just a love team na ba ang nakikita niyo kay Edwin? Totoong totoo na ba ang lahat ng ito? Mag-comment lang po kayo. At ito pa nga po mga ka-Ed Pau. Parang totoo na po talaga na may feelings na po talaga si Edwin kay Pau ito po.
Kailangan mo ng tulong. May walis ka extra. Tulungan kita.
Kung kaya ko na to, di ko gusto na mapagod ka.
<laughs> Sa bagay, kahit ano namang suot mo bagay ay, ano?
Pero ano, mas bagay tayo.
Nagle-level up yung mga banat mo ngayon ah.
Um, ako nga, ako nga pala si Edwin. Ako yung bagong, ako yung bagong magmahal kay Pao ngayon.
Uh, sa'yo, Dingdong Dantes. Basta ingatan mo sa. Mahalin mo sa kung ano ko sa minahal.
Mas higitan ko pa yung pagmamahal mo sa kanya.
Masakit. Masakit. Sakit ito. Sakit doon. Mas lalo mo kang higitan, ha?
Oo.
Basta, uya. Ingatan mo.
A- ako nang bahala sa kanya.
Ano, mapait man?
Um, mapait pero tumatamis kasi ano, kasama.
Lahat na lang, sa lahat ng lugar, ano? <laughs> Walang pinapalag.
Oh my G! Nakakakilig, grabe! Ayaw nga ni Edwin na mapagod si Pau kaya di niya ito pinatulong sa pagwalis. Tapos bagay nga daw sila ni Pau. Oh my G! Nakakakilig talaga kayo, Ed Pau. Oh my! Tapos sinabi nga din ni Edwin kay Arjon dito mga ka-Ed Pau na siya na nga daw ang bahala kay Pau. Iingatan at mamahalin nga daw niya ito until forever. Oh my goodness, kilig to the bones naman ito. Parang iba na talaga ito mga ka-Ed Pau. Parang totoong totoo na talaga ito. Nahulog na talaga si Edwin kay Pau na kahit pa nga ang sobrang pait na kape ay tumatamis pagkasama niya si Pau. Oh my! Kilig na kilig na ako sa inyo, Ed Pau, grabe! Kayo talaga ang stress reliever naming lahat, di ba po mga ka-Ed Pau? At ito po mga ka-Ed Pau, nang kinamusta nga ni Pau si Edwin about sa school nito ay parang nawalan na daw ng pag-asa si Edwin. Hala ito po.
O ano, kumusta yung mga hinahabol mo sa school? Projects, modules?
Um, eh, ano, kasi ano yun, wala naman pag-asa eh.
Bakit?
Dami kasi minabol. Nung nagkasakit ako ng one week, tapos, yung sakit yung ngipin ko, straight talaga isang week.
Mm? Grabing sakit mo.
Tapos di ako nakapasok. Yun.
Hmm, kaya madami kang hinahabol.
Oo. At saka din, ano, nagulat din ako dito kasi ano, iba yung environment dito sa school. Iba dun sa amin.
Mm.
At saka ano rin bago rin ako kasi ano, dun sa ano, sa isang ano, dalawa lang ako pumasok. Saturday at saka ano, Sunday. Tapos dito ano, ano ako, working student talaga.
Bakit? Mm.
Ang dami ngang hinahabol ni Edwin sa school nung nagkasakit siya ng isang linggo. Kaya parang nawalan na siya ng pag-asa at naninibago nga din daw si Edwin sa environment ng school at ang schedule ng klase ay magkaiba dun sa kanila, kaya naninibago pa po talaga si Edwin sa ngayon. Kaya mo yan, Edwin, masasanay ka rin, alam namin kaya mo yan para sa pangarap mo. Pinapalakas nga ni Pau ang loob ni Edwin na makaya niya ito, na masasanay rin ito, at ito nga po mga kalingap mga ka-Edpau, nalungkot nga si Edwin dito, ito po panoorin niyo po.
Um, ganda pa rin school niya Ateneo. Ano, sikat yan sa amin eh.
Mm-mm.
Pangarap ko rin makapag-aral rin kasi ano, gusto ko rin mga varsity sa school.
Sa Ateneo?
Oo.
Gusto mo?
Hanggang pangarap ko lang rin kasi ano, hindi ko alam kasi ano, nahirapan kasi ako sa school.
Hindi. Ano lang yan. Sanayan lang yan. Maaano mo din yan. Makakayanan mo rin yan.
Yung andito lang sana si Papa, suportahan kami sana sa pag-aaral namin, sa mga pangailangan namin.
Okay lang yan. Hindi naman yan. Andiyan na baga sila Kuya Rab para magtulong sa inyo.
Eh, bahala na, mag-ano lang, mag-focus lang ako na makapagtapos ko ng pag-aaral para ano, para matulungan ko yung mga kapatid ko si Mama.
Mm, tama yan.
At saka ano, andyan, andyan naman sila Tatay Dong Andre at saka Kuya Rab na handang sumuporta sa amin.
Mm, yun. Yun na lang yung tingnan mo, yung mga taong nakapaligid sa'yo. Hindi yung wala, para hindi ka mawala ng pag-asa.
Um, thank you pala, thank you pala pa ako sa ano. Tama-tama yung makita natin kasi ano, na-inspire ko talaga na hanggang siya makapagtapos ng pag-aaral.
Mm.
Mas tumaas yung confidence ko ngayon.
Wow, ayos yan. Tama yan. Dapat patuloy mo lang yan. Huwag mawala. Nawawala pa inspiration. <laughs>
Nahihirapan nga daw si Edwin sa school, kaya ang pinapangarap niya ay hanggang pangarap lang nga daw niya ito. Napanghinaan nga si Edwin ng loob dito at nalungkot nga siya nang maaalala ang papa niya na hindi pa niya nakikita sa buong buhay niya. Pinapalakas nga ni Pau ang loob ni Edwin na makakaya nito ang lahat ng pagsubok na kinakaharap sa buhay para sa mga pangarap nito na gustong maabot someday. At napasabi nga si Edwin dito, mga ka-Edpau nang ipagpatuloy nga daw niya ang pag-aaral para matulungan niya ang family niya.
Nagpapasalamat nga si Edwin sa mga taong nagmamahal sa kanya. Andyan palaging sumusuporta sa kanya ang Tatay Dong Henry nga daw niya, si Kuya Rab, ang Team Kalingap, at syempre nag-thank you din si Edwin kay Pau dahil pinapalakas ni Pau ang loob niya. Parang pinagtagpo at tinadhana po talaga sina Edwin at Pau sa isa't isa mga ka-Ed Pau. Ano sa tingin niyo po? Mag-comment lang po kayo. Maraming salamat po.
I'll help you through the fire. Let's miracles. Me and you.